Yo mga idol, kumusta? Mandirigma Sports T V nga pala. Ating pag-usapan, Barangay Ginebra, Troy Rosario, four years ang kontrata sa koponan ng Barangay Ginebra at Maverick Ahanmisi, go to T N T Tropang Giga. Pero bago na nga yan, kung bago pa lang sa aking channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para like kang updated sa ating dito sa upload natin. So natapos nakuha ng Barangay Ginebra ang nasabing player na si Troy Rosario mga idol. Masasabing jackpot na nga ba ang ating Gin Kings nakuha ang nasabing big man bukod pa kay Japeth Aguilar? Nagkakulang-kulang nga ang naging line-up ng ating Barangay Ginebra bilang big man kung bakit kinuha nga ng Barangay Ginebra si Troy Rosario napunta sa kamay ng Gin Kings. Pumirma na nga rin ng panibagong kontrata si Troy Rosario kung saan four years ang kanyang tungkulin bilang player ng ating Barangay Ginebra. Ito na nga ba ang kinahihintay ng lahat? Solid chemistry ng ating Barangay Ginebra next season Commissioner Cup. Talagang titignan natin lahat mga idol. Nangyari na nga ang hinahangad ni Coach Tim, nakakahanap ng panibagong player tulad nga ang nasabing big man player na si Troy Rosario. Inamin na nga rin ni Troy Rosario gustong makakatamdim si Scotty at Japeth Aguilar at Justin Brownlee sa bawat laban. Ito na nga rin ang pinangarap ni Troy Rosario kung saan sa koponan ng Barangay Ginebra ang kanyang bagsak. Naging free agent si Troy Rosario sa koponan ng Blackwater Bossing dahil iba talaga ang naging kilos at stamina sa bawat laban kung bakit nakuha na nga rin ang pangarap ng Gin Kings na mapasakamay si Troy Rosario at nagbabalik na nga rin si Jamie Malonzo at Jeremiah Gray kung saan napapalakas na nga ang naging line-up ng ating Barangay Ginebra para sa paparating na Commissioner Cup. At dito na naman tayo sa isa pa nating balita, Maverick Ahanmisi trade to T N T Tropang Giga. Alam na natin lahat mga idol, talagang nasa plano na nga rin ng S M C na matitrade na si Maverick Ahanmisi sa koponan ng ating Barangay Ginebra dahil bagsak nga ang kanyang average sa finals kung saan kumamada lamang ng ten points sa naging laban kontra T N T Tropang Giga. Nabigo na nga rin ang koponan ng Barangay Ginebra na makuha ang hinahangad sa finals kung bakit nakuha nga ang T N T Tropang Giga ang kampyonato. Balak na nga rin ng S M C, bibitawan na nga ba ang nasabing player na si Maverick Ahanmisi? Pinatunayan pa rin si Maverick Ahanmisi mga idol na parang napakaalat nga ang kanyang performance. Kumpirmado na nga rin na si Maverick Ahanmisi gagawin trade asset ng Barangay Ginebra next season. Makapagdesisyon na nga rin ng S M C dito mga idol kay Maverick Ahanmisi na mapupunta sa kamay ng T N T Tropang Giga habang may value pa nga rin si Maverick Ahanmisi. Kulang-kulang nga ang stamina ni Maverick Ahanmisi kung bakit maikli na nga ang kanyang nakukuhang playing time. Possible sa T N T Tropang Giga ang kanyang bagsak kapag makapagdesisyon na nga ang Ginebra Management para kay Maverick Ahanmisi. Nasa koponan ng Barangay Ginebra na nga rin si Troy Rosario. Possible magbabawas nga ng key player ang Gin Kings kung saan si Maverick Ahanmisi at Isaac Go ang posibleng matatanggal sa lineup. Anong masasabi ninyo mga idol tungkol sa ating video?